Hello, good morning mga karakhounds and hello world. Part two, ito na po ang part two. So, ang gagawin ko ngayon ay mag-slice pa rin. Ayan, slicing pa rin po tayo. At ang uh, uunahin ko na po muna at ang aking isisingit ay ito. Light green na uh, Zambales Jade. Kasi meron pong umorder sa akin. Yan. So, i-slicing ko po, uunahin ko muna to. Pagka-slice nito is ito naman. Zambales Jade pa rin. Kukuha lang po ako ng tigdalawang slab dito. So, ayan. Dalawa dito, dalawa doon. Tapos, continue na ulit ako sa pag-slice ng iba. Para pagka po nayari ng slicing, shaping naman. Para sabay-sabay sila na ma-shaping. Yan. Ay, kukontinue ko na lang pagka po na-slab na. Kasi walang maghahawak eh. May pasok pa mga estudyante ngayon eh. Kaya walang maghahawak ng cellphone. So, wait lang po. <clears throat> So, ayan. Hello. Ayan. <laughs> Grabe, ginabi na ako. Napakatitigas po kasi ng mga bato. Tapos, yung blade, pinalitan ko ng maliit. Kasi yung malaki, wala, aabutin ako ng siyam-siyam dito kasi napakabagal ng ikot. Kasi ang size ng blade na para dito ay talagang six inches lang. Ito naman, nung pinalitan ko, ayun, oh, nakarami na. Uh, ito po yung jade na order sa akin. Yan o. Oh. Zambales jade po. Yan. Isa na lang ang kulang. Tapos, bali, apat na slab yan eh. Tapos, ito na po yung aking uh, ipapasa sa akin, sa aming ano, I G. Yung mga ipapasa ko na mga samples. Yan oh. Mas maganda talaga pagka ano, yung blade na maliit. Yun nga lang, habang naghihiwa ako, kabado twenty. Kasi nga po, may tama na yung ano niyan eh, yung biyak na yung ano, yung talim. Kaya natatakot ako, baka mamaya biglang tumalsik eh, tamaan ako, patay. Yan, so, ayan po yung mga nakat ko ngayong araw, ang dami. Yan, ito, Chalcedony puti. Ito pa, oh. Ang ganda ng mga patterns. Ayan, oh. Parang landscape jasper na brecciated. Landscape jasper.
Diba? Tapos ito yung kahapon. Ito po yung kahapon. Yan. Yan, kahapon yan. Tapos, ito kahapon din to. Yung Dragon Blood. Tapos ito, ngayon lang to. Chalcedony ulit. Ayan. So, kulang pa po ako ng isang slab para dun sa Zambales Jade na pangsingsing. Kaya, bukas naman. Kasi, ano eh, napakainit na po. Sobrang init. Uh, grabe, pwede na mag-ihaw. <laughs> Ayan. Kasi kung palalintay ko po lumamig, wala na, abutin na po ng alas singko. Kaya, bukas naman. Ayan. Bukas, ang gagawin ko, ganun pa rin, slicing. Uh, kulang pa ako ng petwood, tapos itong chalcedony yung puti, uh, purple, at saka jasper na kulay dilaw. Yan. Yun na lang po. Kasi itong uh, malaking oolitic, baka next time na lang kasi meron na pong order. Yan, na kailangan ko tapusin. Yan. So, yun lang po muna. Uh, bukas naman po uli part three. Yan, part three na po bukas. At uh, uh, sa susunod na mga araw siguro, umpisahan ko na po yung singsing. Customize po yung singsing na yan. Hindi po ako nag-design. Uh, may pinasa po na disenyo yung customer ko. Yun po ang aking gagayahin. Yan. So, bye-bye na po muna. Salamat sa pagsubaybay. ten watch hours na lang mga kaibigan, mga karakouns. Malapit na tayo sa three K views. Eh, watch hours. Uh, ten watch hours para mapuno yung three thousand watch hours. Yan. Para ano, para magkaroon na ng join button yung ating Y T. Yan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-subscribe, laging nanonood. Dahil po sa inyo, malapit na tayo. Malapit na malapit na. Di ba? <laughs> Yan, so yan yung mga pinagtabasan ko. Magagamit ko po yan. Nabibili pa rin ng mga pinagtabasan. Yan, ilalagay ko po yan sa sako sa ilalim uh, pagkatapos. Yan. So, bye-bye na po muna. Bukas po ulit.